Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naalalayan ng O V P Disaster Operations Center ang libo-libong Pilipino, kabilang na ang maraming senior citizens mula sa San Miguel, Bulacan na apektado sa paghagupit ng Bagyong Auring na tumama sa bansa kamakailan. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Patunay ang video na ito sa bagsik ng Bagyong Auring na tumama sa bansa kamakailan. Kabilang sa lubhang naapektuhan ang mga taga San Miguel, Bulacan. Nandito tayo ngayon sa Salakot, San Miguel, Bulacan, kung saan namahagi ng mga relief boxes ang Office of the Vice President Disaster Operations Center sa mahigit isang libo na mga residente mula sa tatlong barangay na binaha dulot ng matinding pag-ulan noong Hunyo. Isa sa mga binaha si Lola Estrelita. Kwento ng Lola, agad na binabaha ang kanilang lugar tuwing nakakaranas ng malakas na pag-ulan.
Nung baha po, nandoon lang po kami sa kabilang it- ano, mataas po ang tubig. Sa, sa hanggang ano po, hanggang tuhod ko pag sa akin. Pero pag bumaba ako hanggang dito. Bumabaha po kabila ano po. Kasi mababa po yung lugar namin. Tsaka tabi po ako ng ilog mismo.
Takot naman ang naramdaman ni Lola Marieta ng Barangay Ilog Bulo. Dahil mag-isa lamang na naninirahan sa kanilang tahanan, may diskarte ang lola upang hindi maabutan ng tubig baha ang kanyang kagamitan.
Eh, nagtataas ako ng gamit. Yung kalan, tinataas ko, yung washing, at saka yung dryer.
Suliranin naman ngayon ng taga-barangay Bagong Silang at magsasaka na si Lola Rosara ang laki ng pinsalang iniwan ng bagyo sa sektor ng agrikultura.
Baha na sa amin hanggang dito, hanggang hita baha sa amin. Ay, kuma po yung bahay ko, mataas naman, hindi naman kami nakuha sa bahay. Ay ma'am, ako pagkabaha talagang kumakabog ang dibdib ko, ma'am. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa buhay.
Dahil sa pinsala ng bagyo, malaking tulong para sa araw-araw na pangangailangan ng mga lola ang natanggap na relief boxes mula sa tanggapan. Naglalaman ito ng limang kilong bigas at mga delata, maging ng mga biskwit na donasyon naman ng ating mga kababayan. Mula dito sa San Miguel, Bulacan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Pangunahing pangangailangan ng mga pamilyang apektado sa paghagupit ng Bagyong Auring mula sa ilan pang barangay sa San Miguel, Bulacan, tinugunan ng O V P. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.